Yan po ang aming dinadaanan ngayon dito sa Kabukiran. <laughs> Nanunulay po kami sa bangin. O, ayan o. Bangin po yung kabila. O, diba? Ayan, malalim yan. So, ayan po kami. Ganyan kami ka-adventurero. Ganyan po si Don McDo kahit saan. Anywhere. <laughs> Anywhere. Everywhere. O, di ba? Yan ang adventure life ni Don McDo. Sa kagustuhan makita ang kanyang <laughs> lupang sinasaka nung siya ay musmos pa. Ay ginusto itong daan na to para lang po makarating na mas mabilis. Mayroon po kasi kaming lupa sa tinatawag na ilalim. Kasi po yung ilalim na yun ay talagang malalim po yung aming bundok. So papunta po kami doon. Ayan oh. Dadaan po kami sa kadawagan ng niyugan. Oh, ayan. Puro niyugan. Pero hindi pa po ito ang amin. Kami ay nakikiraan lang. <laughs> So ito po ang aking mga kapanalig. Ito po ang aking makakasama sa pagkakaret. <laughs> So bye for now at ingat po tayong lahat.